Napaiyak si Atasha Muhlach nang malaman nitong siya ang magbibida sa Philippine adaptation ng popular Thai series na Bar Genius. Sa totoo lang, naiyak ako sa Vi, pagbabahagi niya sa media conference para sa cast reveal na nangyari sa Viva Cafe noong March 18, 2025. When I found out, parang surreal moment, and syempre naman super super grateful ako kasi this is such a big opportunity and this is my first. And I am so honored to do such a great project with a great team. I am very excited, of course, I am nervous kasi ito po yung first lead na project. Pero in terms of the work itself, when I first read about it, I already knew that accepting it, I'm going to give my 100%. Wala po akong expectation kung what the results gonna be, but as long as I can promise myself that I give my 100%, then I will super, super happy with that. Inulit ni Atasha sa Cast Reveal Media Conference ng Genius the series ang madalas niyang sabihin. Gustong-gusto niyang umarte pati na ang malaking pagpapahalaga sa bawat proyekto na ipinagkakatiwala sa kanya. Saad niya, "I just want to act sa totoo lang. I just want to work and if the opportunity comes, then why not? Because my rule in life, when I always do this, so I don't wanna close my doors with anything. At least I get to say that I tried and I gave my best." Nilinaw ni Atasha na walang kompetisyon sa pagitan nila ng kanyang kakambal na si Andres Muhlach na bida naman sa Viva One Hit Series na Ang Mutya ng Section E. "Wala naman competition po kasi that's my brother," sabi ni Atasha. "He is my best friend since day one. If anything, I am so, so proud of him. And I'm so happy for him with how he's doing with Mutya and the whole cast of Mutya ng Section E. A big, big congratulations to them, and I always tell them that. So in terms of competition or pressure when it comes to my family, wala pong ganon, wala, support lang, support and love." Bukod sa pagiging aktor, singer at recording artist na rin si Andres Muhlach. Simula kahapon, mapapakinggan mula sa iba't ibang audio streaming platforms ang cover version niya ng Ikaw ang Miss Universe ng Buhay Ko, ang 1974 hit song na pinasikat ng Hotdog Band. Tiyak na magugulat ang mga tagahanga ni Andres kapag narinig nila ang soothing singing voice ng kanilang iniidolong aktor dahil may ibubuga ito sa pagkanta, tulad ng kanyang kakambal na si Atasha Muhlach. Mabait, magalang at mahiyain ang impresyon ng publiko kay Andres, kaya walang mag-aakalang mahusay rin siyang mang-aawit. Nasa tamang panahon ang release ng single ni Andres dahil sa mainit na pagtanggap ng publiko sa Ang Mutya ng Section E, ang hit youth-oriented series ng Viva One na pinagbibida nina Ashtine Olviga at Raven Angeles. Nasaksiyan ang malakas na hatak sa tao ng cast ng Ang Mutya ng Section E Sa Jam-Packed panel discussion na dinaluhan nina Andres, Ashtine, Raven at ng direktor na si Theodore Boborol sa Philippine Book Festival sa Megatrade Hall ng SM Megamall, Mandaluyong City noong March 15. Noong March 16, tinatayang 100,000 ang bilang ng fans na dumalo sa meet and greet ng cast ng Ang Mutya ng Section E na ginanap sa SM Caloocan City. Sa mga hindi nakakaalam, sumikat ang Ikaw ang Miss Universe ng Buhay Ko ng Hotdog nang idaos ang Miss Universe 1974 sa Folk Art Theater, Pasay City noong July 21, 1974. Ang itinanghal na Miss Universe 1974 ay si Amparo Muñoz ng Spain, June 21, 1954 to February 27, 2011. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.